Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa maliit na baryo ng San Mateo, nakatira si Jonas, isang 16 na taong gulang na binata. Lumaki siya sa piling ng kanyang lolo Ernesto, isang tahimik ngunit misteryosong matanda na halos hindi umaalis sa kanilang lumang bahay. Si Lolo Ernesto ay kilalang kilala sa baryo, hindi lamang dahil sa kanyang edad, kundi dahil sa mga bali-balitang bumabalot sa kanya. "Ang lolo mo, Jonas, hindi ordinaryo," sabi ng kanyang kaibigang si Marlon. "Bakit naman?" tanong ni Jonas, tumatawa. "May mga chismis na aswang daw siya," sagot ni Marlon pabulong. "Kalokohan yan, ang bait ni Lolo," sabi ni Jonas. Ngunit sa loob-loob niya, may mga bagay na hindi niya maipaliwanag. Bakit hindi lumalabas si Lolo Ernesto kapag gabi? Bakit ayaw nitong magpaalam kapag pupunta sa bayan? At bakit madalas niyang nakikitang may kakaibang anyo ang kanyang lolo sa liwanag ng buwan? Isang gabi, habang nag-aaral si Jonas sa kanilang kusina, napansin niyang biglang lumamig ang hangin. Narinig niya ang mahinang kaluskos mula sa likod ng bahay. Lumabas siya upang tignan, ngunit wala siyang nakita. "Lolo, kayo po ba yan?" tanong niya. Ngunit walang sumagot. Pabalik na sana siya sa bahay nang may mapansin siyang mga bakas ng paa sa lupa. Malalaki at tila hindi pangkaraniwan. Sumunod siya sa mga ito at laking gulat niya nang makita ang kanyang lolo sa likod ng isang puno. Nakayuko at tila may kinakain. "Lolo!" sigaw ni Jonas. Agad na napalingon si Lolo Ernesto at sa liwanag ng buwan, nakita ni Jonas ang mga mata ng kanyang lolo na pulang-pula at ang kanyang mga ngipin ay may bakas ng dugo.
"Bumalik ka sa loob ng bahay," sabi ni Lolo Ernesto, mahigpit ang boses. Hindi nakapagsalita si Jonas, ngunit mabilis siyang sumunod sa utos ng kanyang lolo. Kinabukasan, hindi mapakali si Jonas. Inalala niya ang nakita niya noong gabi. Ngunit hindi niya magawang magtanong sa kanyang lolo. Sa halip, nagtanong siya sa kanilang kapitbahay na si Aling Mila, isang matandang manghuhula. "Aling Mila, totoo po ba ang mga kwento tungkol sa aswang?" Tanong ni Jonas. "Totoo, iho. At minsan, nasa paligid lang natin sila." "Ano ba ang problema?" Tanong ng matanda. Nag-atubili si Jonas, ngunit sa huli, sinabi ang lahat ng kanyang nakita. Napailing si Aling Mila. "Iho, may kakaiba sa lolo mo. Ang dugo ng isang aswang ay dumadaloy sa kanyang ugat. Hindi ko alam kung paano, pero delikado ang sitwasyon mo," sabi ni Aling Mila. Dahil sa takot, nagdesisyon si Jonas na sundan ang kanyang lolo nang hindi nito nalalaman. Gabi-gabi, inoobserbahan niya ang kilos nito. Isang gabi, nakita niya muling lumabas si Lolo Ernesto at nagtungo sa kagubatan. Sa pagkakataong yon, sinundan siya ni Jonas. Sa gitna ng kagubatan, nakita ni Jonas ang kanyang lolo na nakapalibot sa isang grupo ng mga nilalang na hindi tao. Matatalim ang mga kuko, mapupula ang mata, at baluktot ang mga katawan. Ang kanyang lolo ay tila pinuno ng grupo at narinig niyang nagsalita ito. "Ang dugo ng mga bata ang pinakamainam. Kailangan nating maghanda," sabi ni Lolo Ernesto sa malalim at malamig na boses. Halos hindi makahinga si Jonas. Hindi siya makapaniwalang ang kanyang lolo ay isang aswang at pinuno pa ng kanilang grupo. Habang patuloy siyang nanonood, nadulas si Jonas sa mga tuyong dahon. Napalingon ang grupo ng mga aswang at nagtataka si Lolo Ernesto kung sino ang nasa paligid. "May tao rito," sabi ng isang aswang. Sinisinghot ang hangin. Mabilis na tumakbo si Jonas pabalik sa kanilang bahay. Ngunit naririnig niya ang mga yapak at paglipad ng mga nilalang na humahabol sa kanya.
Pagdating niya sa bahay, sinarado ni Jonas ang lahat ng bintana at pintuan. Ngunit bago pa man siya makapagpahinga, naroon na ang kanyang lolo sa harap ng pinto. "Jonas, pagbuksan mo ako," sabi ni Lolo Ernesto. "Lolo, alam ko na ang totoo. Aswang ka," sigaw ni Jonas, nanginginig. Napasimangot si Lolo Ernesto. "Oo, totoo. Pero ako ang pumipigil sa grupo na saktan ka at ang mga taga-baryo. Kung masabi mong alam nila ang sekreto ko, wala nang makakapagpigil sa kanila," paliwanag niya. "Bakit mo ginagawa ito, Lolo?" tanong ni Jonas, naluluha. "Wala akong choice. Matagal na akong isinumpa. Ngunit kahit na ganito ako, mahal kita, apo. Hindi ko hahayaan na mapahamak ka," sabi ni Lolo Ernesto, tila bumabalik ang pagiging tao nito. Ngunit bago pa man sila matapos mag-usap, dumating ang grupo ng mga aswang. "Ernesto, oras na para sumama ka sa amin," sabi ng isa sa kanila. Upang protektahan si Jonas, nilabanan ni Lolo Ernesto ang mga aswang. Ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas upang labanan ang grupo. Habang nagaganap ang laban, sinigawan niya si Jonas, "Tumakbo ka na, apo! Huwag mo na akong balikan." Bagamat ayaw niyang iwan ang kanyang lolo, tumakbo si Jonas patungo sa bahay ni Aling Mila. Sinamahan siya ng matanda at ilang mga taga-baryo pabalik sa kagubatan, dala ang bawang, asin at mga itak. Nang dumating sila, nakita nilang sugatan si Lolo Ernesto. Ngunit natalo niya ang karamihan sa mga aswang. Bago siya bawian ng buhay, tumingin siya kay Jonas. "Patawarin mo ako, apo. Sana'y maging mabuti ang buhay mo," sabi ni Lolo Ernesto bago siya tuluyang nilugmok. Matapos ang gabing yon, tuluyan nang nawala ang mga aswang sa baryo. Ngunit si Jonas ay nabuhay na may dalang aral. Hindi lahat ng taong minahal mo ay perpekto. At minsan, kailangan nilang magsakripisyo para protektahan ka. Bagamat namatay si Lolo Ernesto, nanatili sa puso ni Jonas ang alaala ng lolo niyang naging halimaw. Ngunit nagawang bumalik sa pagiging tao dahil sa pagmamahal sa kanya. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.